Sa pagpapatuloy ng kwento ng magkaibigang Bogart at Charez, mas lumalawak pa ang kaalaman at aral ni Charez tungkol sa Media Information Literacy o M I L sa tulong ni Bogart. Mahirap man sa simula, sa unti-unti at dahan-dahang pagpapaliwanag ay mas nagiging malinaw at madali ang bawat impormasyong nalalaman ni Charez. Masundan kaya niya ang susunod na paksa ng kanilang usapan?
Bax, go na kasi! Excited na akong malaman ang tungkol sa Media Information Literacy at Information Disorder na yan.
Ito na po, kamahalan. <clears throat> Tulad ng sinabi ko, ang Media Information Literacy ay upang tulungan tayong siguraduhin na tama at totoo ang ating nababasa, naririnig at naibabahagi. Kapag hindi natin ito ginagawa, doon madalas nagkakaroon ng information disorder o pagkalito at kaguluhan sa mga impormasyong ating nasasagap.
Ah, so parang protection ba siya, Bax?
Through the fire ka dyan, Bax! Ngayong alam mo na, dumako na tayo sa tatlong uri nito. Ito ay tinatawag nating malinformation, misinformation, at disinformation.
Yan na siya. Dahan-dahan, Bax! Mahina ang kalaban, oh. Sige, carry. One by one tayo. Una ay ang...
Okay, okay. Una ay ang malinformation. Ito ay mga impormasyon na totoo pero may masamang intensyon. Talamak ito sa mga social media kung saan laganap ang pagpapakalat ng mga personal o sensitibong detalye tungkol sa isang individual o grupo para siraan ito sa iba. Pwedeng gawin ito sa iba't ibang pamamaraan tulad ng litrato, videos, sa messages, at marami pang iba.
Ang sama naman yan. At nakakatakot, Bax.
Oo, kaya mag-ingat ka sa ganitong impormasyon. Sige nga, ano nga ulit yung unang uri ng information disorder?
Ang malinformation. Totoo ang impormasyon pero mayroon itong masamang intensyon sa kapwa. Perfect ba?
Sobrang Latina ka dyan, Bax!
Dali, dali, Bax! Ano ang susunod?
Wait, Bax, nagugutom ako. Bili muna tayo ng fishball.
Hay, sige na nga. Pero i-explain mo ang susunod na uri, ha?
Oo, Bax! Atat naman ito. Tara na, gutom na talaga ako.
Tapos na ang unang uri ng information disorder. Ito ay ang malinformation. Ano kaya ang susunod na pag-uusapan ng magkaibigan tungkol sa M I L? Hmm... Abangan sa susunod na kwento ni Bogart at Charez. Dito lang sa Dapat Pamilyar Ka! Media Information Literacy Campaign ng P I A Cordillera.